Walang bida kung walang kontrabida. Kaya hanggang ngayon, walang makaagaw ng trono ko. Gusto mong subukan? E di matuto ka. Ang importante, hindi ka pa nagsasalita, nanginginig na sila. At ito'y sa pamamagitan ng
Titig!
lalo ka magiging effective na kontrabida.
Kung ikaw ay magkakaroon ng sarili mong tawa!
Ang kontrabida ay hindi tumatawa dahil lamang siya ay masaya. Tatawa lang siya kung may pinaiyak siyang bata.
Oh, saan kayo galing? Naglamierda na naman kayo, ano, ha?
<laughs> Shh!
Hi po!
Malandi ka! <laughs> Bidas, they come and go. Pero kami mga kontrabida, we never fade away. <laughs>